Kumusta, kapatid? Bago tayo manalangin ngayong umaga, sandali muna tayong tumahimik at pakinggan ang salita ng Diyos. Sabi sa Mateo 5 verse 45, sapagkat pinapaaraw ng Diyos ang mabubuti at masasama, at pinapadalhan niya ng ulan ang matuwid at di matuwid. Grabe, no? Ipinapakita sa talatang ito kung gaano kabuti ang puso ng Diyos. Hindi siya namimili ng pinapaboran. Kahit yung hindi siya kinikilala, binibigyan pa rin niya ng araw at ulan. Kapatid, nais kitang kausapin habang nanonood ka nito. Huwag mong sarilihin ang panalangin at pagpapalang ito, ibahagi mo ang video ngayon. Hindi mo alam kung kaninong buhay ang maaari mong mailigtas o kaninong puso ang iyong mapapalakas. Inaanyayahan din kitang pindutin ang subscribe button para hindi ka mahuli sa mga darating na panalangin at mensaheng magpapalakas ng iyong loob araw-araw dito sa Mga Panalangin Channel. Gusto ko ring marinig ang iyong saloobin, makibahagi ka sa akin sa comments. At syempre, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito. Bawat isang like ay tumutulong sa pag-abot ng mensahe ng pananampalataya sa mas maraming tao na tunay na nangangailangan nito. Kapatid, ang kabutihan ng Diyos ay hindi nakadepende sa galing natin, sa dami ng nagawa nating tama, o sa pagiging relihiyoso natin. Hindi ito gantimpala para sa mga perpekto, kundi regalo para sa lahat. Si Lord, sa kanyang walang hanggang awa, ay nagpapadala ng araw at ulan sa mabubuti at sa masasama. Ibig sabihin, hindi siya namimili ng pagpapalain. Mabuti siya, palagi, sa lahat ng oras. Ang pag-ibig niya ay hindi nakabase sa performance natin. Kahit gaano tayo kapalpak o kahina, hindi nawawala ang kabutihan niya. Hindi natin kailangang pagtrabahuhan ang pagmamahal niya. Hindi ito parang premyo na kailangang bayaran. Ito ay malayang ibinibigay. Sa mundo, kung saan lahat may kondisyon, ang pag-ibig ng Diyos ay walang kapalit. Tinanggap tayo ni Lord hindi dahil karapat-dapat tayo, kundi dahil napakabuti niya. Kaya sa bawat araw, magpasalamat tayo. Dahil kung hindi dahil sa kabutihan niya, wala tayo kung nasaan tayo ngayon. Kapatid, ngayong magaan ang lahat, maganda ang panahon, maayos ang takbo ng buhay, at payapa ang puso mo. Huwag mo yang balewalain. Huwag mong madaliin ang araw na ito. Huminto ka sandali, huminga. Damhin mo ang kagandahan ng sandali. Hayaan mong ngumiti ang kaluluwa mo sa kabutihan ng Diyos. Pero sa gitna ng lahat ng ito, huwag mong kalimutan si Lord. Sa totoo lang, mas madaling makalimot sa Diyos kapag maayos ang lahat. Kapag wala tayong iniiyakan, minsan nakakalimutan nating lumuhod.
Kaya ngayong panahon ng kasaganahan, manatili kang mapagpakumbaba. Huwag mong isipin na dahil maayos ang lahat, hindi mo na kailangan si Lord. Siya pa rin ang dahilan kung bakit magaan ang puso mo ngayon. Kaya magpasalamat ka. Panatilihing malapit ang puso mo sa Kanya. Hindi lang sa bagyo ng buhay, kundi pati sa mga araw na may araw, aliwalas, at kapayapaan. Sa panahon ng bagyo, kapag dumaan ka sa mabibigat na araw, yung parang ang bigat ng puso mo, parang walang kasagutan, at tila wala ng pag-asa, huwag mong isipin na iniwan ka ng Diyos. Hindi ka nag-iisa. Siya pa rin ang kasama mo. Yung Diyos na nagbibigay ng araw ay siya rin ang nagpapadala ng ulan. At minsan, ang ulan ay hindi para pabagsakin ka, kundi para palalimin ang ugat ng pananampalataya mo. Ang bagyo ay hindi parusa, kundi paghahanda. May ginagawa ang Diyos kahit hindi mo pa nakikita ngayon. Sa katahimikan, sa luha, sa tanong, nandoon pa rin siya. Kaya kapit lang. May layunin ang bawat patak ng ulan. Kapatid, huwag lang tayong tumatawag kay Jesus kapag may problema o krisis. Hindi siya emergency hotline na tatawagan lang pag may sira na ang lahat. Si Jesus ay higit pa doon. Siya ang ating araw-araw na tinapay, ang nagbibigay ng lakas, karunungan, at kapayapaan sa bawat araw. Kaya imbitahan mo siya sa bawat parte ng buhay mo, hindi lang sa mga sirang bahagi, kundi pati sa mga tahimik at ordinaryong sandali. Mahal mo pa rin siya kahit walang drama, kahit walang milagro, kahit parang walang nangyayari. Magtiwala ka kahit mabagal ang sagot. Magpasalamat ka kahit wala pang kasagutan. At purihin mo siya, hindi lang dahil sa mga biyayang natanggap mo, kundi dahil sa kung sino siya, ang tapat, ang mabuti, at ang Diyos na laging kasama mo. Huwag mo siyang gawing huling option, gawin mo siyang sentro ng lahat. Sabi sa Efeso 6 verse 13, kaya't isuot ninyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo'y makapanindigang matatag sa panahon ng kasamaan. Hindi sinabi kung darating ang masamang araw, kundi kailan. Darating at darating talaga yan. Minsan, ia-attack ang isip mo, ang pamilya mo, ang katawan mo. Pero hindi ito para sirain ka, kundi para ipakita kung anong pundasyon meron ka. Ano ang pinanghahawakan mo? Feelings mo lang o ang katotohanan ng Diyos?
Kapatid, manatili kang handa. Huwag mong hintayin pang dumaan ang problema bago mo palalimin ang relasyon mo kay Jesus. Ngayon pa lang, patatagin mo na ang pundasyon mo sa Kanya. Ang mundo ay puno ng tukso, ingay, at mga distraction. Laging may bagay na gustong ilayo ka sa presensya ng Diyos. Career, relasyon, success, o kahit comfort. Pero tandaan mo, walang success, pleasure, o saya sa mundo ang makakapalit sa tunay na koneksyon mo kay Kristo. At kahit dumaan ka sa matitinding pagsubok, puso mong sugatan, luha sa gabi, sakit na hindi mo masabi, walang makakapaghiwalay sa iyo sa pagmamahal ng Diyos. Si Hesus ang tanging presensya na hindi lang nagbibigay ng kapayapaan, kundi nagpapalakas, gumagabay, at hindi nawawala. Kaya piliin mo siyang samahan hindi lang sa panahon ng hirap, kundi sa bawat araw, ordinaryo man o hindi. Doon ka tunay na ligtas, sa piling niya. Ngayon, kapatid, manalangin tayo. Amang makapangyarihan, salamat sa kabutihan mo. Ikaw ang Alpha at ang Omega, ang simula at wakas ng lahat. Lumikha ka ng buong mundo, pero pinili mong mahalin ako. Isang taong di perpekto, maraming pagkukulang, pero mahal mo pa rin. Wala ni isang segundo sa buhay ko na hindi mo nakikita. Alam mo ang bawat luha ko, bawat hinga ko, bawat takot at iniisip ko. At sa kabila nun, niyakap mo pa rin ako. Salamat, Jesus. Ikaw ang kordero ng Diyos, ang tagapagligtas ko, at ang kaibigan kong totoo. Hindi ko kailangan ng magarbong panalangin. Ang meron lang ako ngayon ay isang pusong bukas at nauuhaw sa iyo. Pinupuri kita, Panginoon. Ikaw ang liwanag sa dilim ko. At kahit di ko alam lahat ng sagot, alam ko ito. Ikaw ang kailangan ko. At para sa bawat nanonood ngayon, Panginoon, abutin mo sila. Alam mo ang pinagdadaanan nila. Yung pagod na hindi nila masabi, yung bigat na hindi nila maipaliwanag. Kung may laban silang di nila makita, Panginoon, Ikaw ang lumaban para sa kanila. Bigyan mo sila ng kapahingahan, ng pag-asa, ng lakas, kahit mabagal dumating ang sagot. At turuan mo kaming lahat, Panginoon, na wag lang magtiwala sa nararamdaman namin, kundi sa salita mong totoo. Kahit mahirap, kahit tahimik ka, kami kakapit pa rin. Ikaw ang aming sandigan. Ikaw ang aming lakas. Amen. Sabi sa Awit 91, araw-araw ay babagsak ang libo-libong kalaban sa paligid mo, pero walang masamang mangyayari sa iyo.
Panginoon, pinaniniwalaan namin na may mga anghel kang nagbabantay sa amin. Walang sandata ng kaaway ang magtatagumpay. Wala siyang kapangyarihan sa amin, hindi sa isip, katawan, o kinabukasan namin. Kami ay mga anak ng Diyos at higit pa kami sa mga mananalo sa pamamagitan ni Kristo. Holy Spirit, punuin mo kami. Punuin mo ang puso namin ng tapang kapag kami natatakot, ng karunungan kapag kami nalilito, at ng kapayapaan kahit sa gitna ng gulo. Turuan mo kaming lumaban, hindi gamit ang galit o pangamba, kundi sa pamamagitan ng panalangin, pananampalataya, at salita mo. Ikaw ang aming tagapagtanggol. Kaya ngayon, buong puso naming isinusuko ang lahat. Ang plano namin, ang mga sugat, ang mga pangarap, lahat ng ito sa'yo. At kahit hindi pa namin nakikita ang kabuuan, pinipili naming maniwala, magtiwala, at sumamba. Sa pangalan ni Hesus, Amen. Kung natouch ka ng panalangin na ito, i-type mo sa comments, "Amen," bilang tanda ng iyong pananampalataya. At kung may nais kang ipagdasal namin, i-comment mo lang sa baba. Ikinararangal naming ipanalangin ka. Pagpalain ka ng Diyos, ng kanyang kapayapaan, kabutihan, at kagalingan. Ngayon at magpakailanman. Huwag mong kalimutang i-like ang video na ito, mag-comment, at mag-subscribe para mas marami pa tayong makasamang lumalago sa pananampalataya. Hanggang sa muli, kapatid. Sa lahat ng oras, tandaan, kasama mo ang Diyos. Amen.